Si Jodi Ann Arias ay ipinanganak noong Hulyo 9, 1980, sa Salinas, California. Lumaki siya sa Eureka, California, kasama ang kanyang mga magulang at tatlong nakababatang kapatid. Ang kanyang pagkabata ay naiulat na minarkahan ng isang magulong kapaligiran. Si Travis Alexander ay lumaki sa Riverside, California, at kalaunan ay lumipat sa Arizona. Nag-aral siya sa Redlands High School at pagkatapos ay nagtrabaho sa iba't ibang trabaho, kabilang ang bilang isang salesman para sa isang kumpanya ng serbisyong legal na tinatawag na Prepaid Legal Services, ngayon ay Legal Shield. Nakilala siya sa kanyang karisma, positibong saloobin, at pakikilahok sa komunidad ng Mormon.
Si Jodi ang babaeng Amerikana na nakakuha ng makabuluhang atensyon ng media dahil sa kanyang pagkakasangkot sa isang high-profile na kaso ng pagpatay. Ang kaso ay umikot sa brutal na pagpatay sa kanyang dating kasintahan, si Travis Alexander, noong 2008. Narito ang isang buong kwento. Unang nag-cruise ang landas nina Jodi Arias at Travis Alexander noong Setyembre 2006 sa isang kumperensya sa Las Vegas. Damang-dama ang kanilang unang pagkahumaling. Si Travis, isang matagumpay na motivational speaker, ay may magnetic charm. Siya ay isang debotong Mormon, malalim na nakatanim sa kanyang pananampalataya, na naglalarawan ng isang imahe ng disiplina at moral na katatagan. Si Jodi, sa kaibahan, ay nakita bilang isang malayang babae. Siya ay isang taong naghahanap ng katatagan at marahil ay nakakita kay Travis ng isang bato na maaari niyang iangkla sa sarili. Ang kanilang matinding chemistry ay humantong sa isang whirlwind romance.
Noong panahong iyon, si Arias ay isang 26 taong gulang na naghahangad na maging photographer, at si Alexander ay isang 29 taong gulang na motivational speaker at salesman. Mabilis silang nakabuo ng isang romantikong relasyon at nagsimulang makipag-date ng malayuan, habang si Arias ay nanirahan sa California at si Alexander ay naninirahan sa Arizona.
5 buwan lang silang opisyal na nag-date, ngunit sapat na iyon para lumikha ng matibay na relasyon. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, patuloy silang nagkikita, isang katotohanang lihim sa marami sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Habang lumilipas ang mga araw, dumarating din ang pagiging komplikado ng kanilang relasyon. Sa harap ng maraming tao, sila ang perpektong pares. Ngunit sila ay may mga sikreto, kawalan ng kapanatagan, at laging may alitan. Ang relasyon ni Jodi Arias kay Travis Alexander ay minarkahan ng intensity, on and off dynamics, at naging trahedya. Narito ang higit pang impormasyon tungkol sa kanilang relasyon na humantong sa pagpatay. Ang relasyon sa pagitan nina Arias at Alexander ay nailalarawan sa pamamagitan ng pinaghalong pagsinta at tunggalian. Nagkaroon sila ng magulong on and off agad na relasyon, madalas na naghihiwalay at nagkakabalikan ng maraming beses.
Parehong romantiko at sexual ang kanilang mga pakikipag-ugnayan at madalas silang nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng mga tawag sa telepono, text message, at email. Ang malalim na ugat ng mga paniniwala ni Travis na Mormon ay sumalungat sa kanilang madamdaming relasyon. Ang pagiging pisikal na kasangkot bago ang kasal ay bawal. Ang relihiyosong strain na ito ay nagdagdag ng mga patong ng pagkakasala at pagiging lihim na nagpagulo pa sa kanilang dinamika. Si Jodi ay nagbalik loob sa Mormonism, posibleng sa pagtatangka na tulay ang agwat sa pagitan nila, ngunit ang kanilang mga lihim na pagpupulong ay nagpatuloy na lihim sa mga mata ng kanilang komunidad. Sina Arias at Alexander ay nagbahagi ng isang malakas na atraksyon sa isa't isa, ngunit ang kanilang magkakaibang pamumuhay at mga halaga ay tila nakakatulong sa mga hamon sa kanilang relasyon. Ang mga kaibigan at pamilya ni Travis Alexander ay nagpatotoo sa kalaunan na nagpahayag siya ng mga alalahanin tungkol sa pag-uugali ni Arias at ipinahiwatig na gusto niyang wakasan ang relasyon. Si Alexander noon ay hindi pa ganoon kaseryoso sa kanilang relasyon pero si Jodi ay obsessed na talaga sa kanya. Doon na lagi natutulog si Arias sa apartment ni Alex, kung minsan nagugulat na lang ito na nasa tabi na niya ang dalaga. Nasasakal na si Alex sa kanilang relasyon na gusto na niyang makipaghiwalay. Ngunit nagpatuloy sila sa pakikipag-ugnayan. Nagsimulang mag-date si Alex ng iba, ngunit hindi ito matanggap ni Arias. Nagsimulang magselo si Jodi na lagi na niyang sinusundan at pinagmamasdan sa malayo si Alex. Isang araw si Arias ay pumunta sa bahay ni Alex para magpaalam na uuwi na ito sa California upang magtrabaho. Yung araw din na iyon ay nag-away si Alex at bagong kadate niya. Ito din ang araw na nagtalik sila ulit. Pagkatapos, pumunta si Alex sa banyo para mag-shower. Habang nakahiga si Jodi, narinig niya na may mensahe si Alex sa kanyang telepono at binasa niya ito. Si Jodi ang nag-reply sa babae at ang reply ng babae, "Magsama kayo ng nakakadiring babaeng nakilala mo." Nagalit si Jodi at pumunta ito sa banyo at kumuha ng maraming litrato ni Alex na nakahubad sa banyo. Pagkatalikod nito ay pinatay niya ito. Noong Hunyo 4, 2008, si Travis Alexander ay natagpuang patay sa banyo ng kanyang tahanan sa Mesa, Arizona. Siya ay brutal na pinaslang, nagtamo ng maraming saksak, laslas ng lalamunan at tama ng baril sa ulo. Ang pinangyarihan ng krimen ay partikular na kakilakilabot. Noong una, itinanggi ni Jodi Arias ang anumang pagkakasangkot sa pagpatay at sinabing hindi niya nakita si Travis sa loob ng ilang buwan. Gayunpaman, nang lumitaw ang ebidensya, nagsimulang malutas ang kanyang kwento. May nakitang camera sa washing machine ni Alexander at ang isang forensic examination ng memory card ng kamera ay nagsiwalat ng tahasan at intimate na mga larawan nina Arias at Alexander na kinunan noong araw ng pagpatay. Ito ay sumalungat sa sinabi ni Arias na hindi siya nakita.
Nagkulay din siya ng buhok mula sa blonde, nagkulay siya ng itim para magmukhang inosente. Habang umuusad ang imbestigasyon, binago ni Arias ang kanyang kwento ng maraming beses. Sa kalaunan ay inamin niya na nasa bahay ni Alexander noong araw ng pagpatay, ngunit inangkin na ito ay sa pagtatanggol sa sarili. Balak pa niyang palabasin na siya ay nababaliw dahil habang nag-iimbestiga ang mga pulis, nagsasalita ito ng mag-isa at sumasayaw sa loob ng selda. Sa panahon ng paglilitis, ipinakita ng prosekusyon si Arias bilang lalong nahuhumaling kay Travis Alexander pagkatapos ng kanilang paghihiwalay. Iminungkahi nila na ang kanyang paninibugho at kawalan ng kakayahan na bitawan ang relasyon ay maaaring may papel sa mga pangyayari na humantong sa pagpatay. Binigyang diin din ng prosekusyon ang tahasan at matalik na katangian ng mga litratong natagpuan sa na-recover na kamera na nagmumungkahi ng antas ng intimacy na sumasalungat sa mga sinasabi ni Arias ng isang magulong at mapang-abusong relasyon. Ang depensa, sa kabilang banda, ay naghangad na ilarawan si Jodi Arias bilang isang biktima ng pang-aabuso sa mga kamay ni Travis Alexander. Nagpakita sila ng mga text message at iba pang komunikasyon na kanilang pinagtatalunan ay nagpakita ng emosyonal na manipulatibo at mapang-abusong pag-ugali ni Alexander kay Arias. Ang salaysay ng depensa ay si Arias ay kumilos bilang pagtatanggol sa sarili sa panahon ng isang paghaharap kay Alexander. Mahalagang tandaan na ang mga detalye ng relasyon nina Arias at Alexander ay labis na pinagtatalunan sa panahon ng paglilitis at ang magkabilang panig ay nagpakita ng magkasalungat na pananaw sa kanilang mga pakikipag-ugnayan, emosyonal na dinamika, at ang mga kaganapan na humahantong sa pagpatay. Ang komplikadong katangian ng kanilang relasyon ay nagdagdag ng mga layer ng pagiging komplikado sa mga paglilitis at mga deliberasyon ng hurado. Ang paglilitis ay nakatanggap ng malawak na saklaw ng media at naging isang sensasyon na maraming mga tao ang sumusunod sa mga twist at turn ng kaso. Noong 2013, si Jodi Arias ay napatunayang nagkasala ng first-degree murder. Gayunpaman, hindi nagawa ng hurado ang isang nagkakaisang desisyon sa yugto ng parusa na nagresulta sa isang maling pagsubok para sa paghatol. Noong 2015, ginanap ang pangalawang yugto ng parusa na pagsubok at kalaunan ay nasentensyahan si Arias ng habambuhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol noong Abril 2015. Ang kaso ni Jodi Arias ay patuloy na nakakaakit ng interes ng publiko dahil sa komplikadong legal at psikolohikal aspeto nito, pati na rin ang graphic na katangian ng krimen. Nagdulot din ito ng mga talakayan tungkol sa karahasan sa tahanan, mga claim sa pagtatanggol sa sarili, at ang papel ng media sa mga high-profile na pagsubok.
Ang kwento nina Jodi Arias at Travis Alexander ay madalas na binabanggit bilang isang halimbawa ng isang nakakalason at hindi gumaganang relasyon na nagtapos sa isang trahedya at marahas na paraan.
Ang kaso ay nakabuo ng makabuluhang interes ng publiko at debate tungkol sa karahasan sa tahanan, kalusugan ng isip, at sistema ng hustisyang krimen. Habang pinag-iisipan natin ang kanilang magulong relasyon, nagsisimulang umusbong ang mga motibo para sa malagim na pagkilos. Nagseselos ba? Nakikita umano ni Travis ang iba pang mga babae at posibleng pinag-iisipang manirahan. Ito ba ay isang pakiramdam ng pagkakanulo? Maaaring nadama ni Jodi na ginamit dahil nagpatuloy ang kanilang mga lihim na pagsubok kahit na ipinakita ni Travis sa publiko ang isang banal na imahe. O ito ay desperasyon? Isang realisasyon na maaaring hindi niya makuha ang pangakong hinahangad niya kay Travis. Gayunpaman, ang mga motibo sa ganitong mga kaso ay masalimuot at multilayered. Ang mga damdamin ng tao ay isang komplikadong interplay ng mga nakaraang karanasan, kasalukuyang mga pangyayari at mga pagkabalisa sa hinaharap. Ang eksaktong trigger para sa nakamamatay na araw na iyon ay maaaring hindi lubos na maunawaan. Ngunit ang malinaw ay ang kanilang relasyon ay isang pulbos, naghihintay ng isang spark. Mga kababaihan at mga ginoo, habang sinusuri natin ang relasyon nina Jodi Arias at Travis Alexander, nakikita natin ang higit sa mga headline. Nakatagpo kami ng dalawang may depektong individual na nahuli sa isang mabagsik na relasyon na humahantong sa isang trahedya na wakas. Ang kaso ay nagsisilbing isang matinding paalala ng kahalagahan ng pag-unawa at komunikasyon sa mga relasyon at ang mga panganib ng hindi mapigil na emosyon. Ang sobrang pagseselos ni Jodi Arias ay humantong sa pagpatay niya kay Travis Alexander. Ang kanyang damdamin at kawalan ng kapanatagan ay binanggit bilang nag-aambag na labis na pagkasira ng kanilang relasyon at sa huli ay ang marahas na paghaharap na nauwi sa pagkamatay ni Alexander. Hanggang dito na lang ang ating kwento. Huwag kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para sa panibagong kwento na inyong matutuklasan.